Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon sa social media ang posibleng tambalan ni Senador Manny Pacquiao at mamamahayag na si Raffy Tulfo sa twenty twenty-two. Matatandaan na noong nakaraang linggo ay inilabas ng P E P dot P H ang isang balita tungkol sa pagpapaalam di umano ni Tulfo sa kanyang istasyon na T V five dahil sasabak na siya sa politika sa susunod na taon. Isa sa mga posibleng posisyon na tatakbuhin ni Tulfo ay vice-presidente ni Pacquiao. Ngunit nilinaw naman ng source ng P E P na hindi ang ikalawang pinakamataas na posisyon sa gobyerno ang gustong abutin ni Tulfo. Ayon sa insider ay tatakbo si Tulfo na pagkasenador at hindi para maging bise ni Pacquiao. Pumayag naman daw ang T V five sa naging desisyon ng mamamahayag. Inaasahan naman na mawawala sa telebisyon si Tulfo dahil ipinagbabawal ng Omnibus Election Code ng Pilipinas ang paglabas ng mga kandidato sa telebisyon kapag nakapaghain na sila ng Certificate of Candidacy. Sa ngayon ay wala pang opisyal na pahayag si Tulfo kung ano nga ba ang kanyang magiging plano sa twenty twenty-two. Ang posibleng pagpasok sa politika ni Tulfo ang itinuturong dahilan ng ilan niyang kritiko kung bakit tila nagpapasaring ito tungkol sa kasalukuyang pamumuno. Nitong September twenty ay naglabas ito ng kanyang saloobin tungkol sa ibinasurang prangkisa ng A B S C B N at tila sinabi na maibabalik ito pagtapos na ang termino ng kasalukuyang namumuno.
Huwag kayo malungkot dahil
Six, seven, eight.
yan na lang.
Okay.
Ah, pwede natin sabihin nine, ten. ten months. Kasi ten thousand kasi nawalang tra- nawalan ng trabaho. O pwede baka sabihin ni Lord, sige, ten months. Okay na ulit. <laughs> Di ba?
Mm-hmm.
Bakit ka tumatawa?
Wala, idol. Masaya ako sa ten months na yun.
Okay, ten months.
Mm-hmm.
Di ba? Malay mo. So, kumbaga, magbabanggaan yung sixteen million versus forty-two million subscribers.
Anong masasabi mo sa balitang ito?